Mabibili ang mga pansahog dito sa Kadiwa sa mas murang halaga. Ilan sa mga usong putahe ngayong Biyernes ang munggo na mabibili ng 120 pesos kada kilo. Patok din ang mga sangkap ng pinakbet kagaya ng kalabasa ng mabibili ng 35 pesos kada kilo. Ang ampalaya na mabibili ng 85 pesos kada kilo. Ang sitaw naman ay 30 pesos kada tali. At ang talong ay mabibili ng 45 pesos kada kilo. Ilan pa sa mabibiling gulay ang pechay na 10 pesos kada tali. Ang labanos na 40 pesos kada kilo. Ang kamote naman ay 50 pesos kada kilo. Ang kamatis ay 80 pesos kada kilo. Ang upo ay 30 pesos kada kilo. Ang okra ay 80 pesos kada kilo. Ang gabi naman ay 55 pesos kada kilo. Ang cabbage ay 35 pesos kada kilo. Ang carrots ay 80 pesos kada kilo. Ang sayote ay 35 pesos kada kilo. Ang Baguio beans ay 75 pesos kada kilo. Ang pulang sibuyas ay 55 pesos kada kilo. Ang puting sibuyas ay 40 pesos kada kilo. Ang native garlic naman ay mabibili ng 120 pesos kada kilo. Ang siling pangsigang ay 45 pesos kada kilo at ang bell pepper ay 145 pesos kada kilo. May mga prutas din na mabibili dito sa Kadiwa Stores. Para sa kalamansi, mabibili ito ng 80 pesos kada kilo. Ang papaya ay 25 pesos kada kilo. Ang melon ay 80 pesos kada kilo. Ang lemon ay 50 pesos kada kilo. Ang Indian mango naman ay 40 pesos kada kilo. Ang pakwan ay 55 pesos kada kilo. Ang saba ay 25 pesos kada kilo. At ang pinya ay 45 pesos kada kilo. Laging updated ang mga residente sa pagbubukas ng Kadiwa Stores.
Nagkakaroon po kami ng impormasyon sa aming mga bilihin, lalo na kung mga bagong dating. Ano. Nagbabahay-bahay po kami sa bawat street ng Barangay Liano. Meron po tayong tinatalagang mga tindera na specific na nagsasabi sa kanila na mayroon po tayong mga sariwang gulay at saka murang gulay na bilihin dito sa ating sa Liano Store, sa Kadiwa Liano Store.
Ibinabagsak pa mula Benguet ang ilang mga produkto. Araw-araw bukas ang Kadiwa Stores dito sa Caloocan, simula 5:30 ng umaga hanggang 7 o'clock ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.